Nilinaw ni dating Presidential Chief Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo na hindi galit si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa panayam ng Politiscoop kay Panelo, sinabi nitong nakausap niya si Duterte at doon inamin na hindi nito kaaway si P B B M. Bagkus ay nais pa niya itong makausap. Pagdating naman sa mga patutsada ni Digong sa Pangulo, fatherly advice lang aniya ito ng dating presidente dahil ayaw nitong magaya sa ama nito. Samantala, sinabi naman ni Panelo na initsapwera ni Pangulong Bongbong Marcos ang kapatid na si Senadora Imee Marcos, kaya ito nakikisama sa mga Duterte.
Niya, ni, ng kapatid niya, hindi siya pinasama.
Hmm.
Initsapwera siya. Kumbaga, may, may alitan sa loob. Nung nanalo na, itsapwera pa rin siya. Kaya if you will notice, may mga issue bumabanat siya sa administrasyon. Under the guise na, my brother, gusto kong magtagumpay siya, so forth and so on.
Mhm. Mm.
Number three, re-electionista siya. O, kung ikaw re-electionista, tatakbo ka ngayong twenty twenty-five.
Hmm.
Etsapuera ka sa administrasyon party. Saan ka pupunta?
Hmm.
Ah, pupunta mo siya. Itong grupo ng Duterte, wala ka na may ibang pupuntahan eh. Hindi ka tatanggapin sa iba.